Paano mag-invest kahit maliit lang ang puhunan? Alam mo ba na pwede kang magsimulang mag-invest kahit 1,000 lang? Oo, possible yan gamit ang mutual fund. Pero ano nga ba ito? At paano ito gumagana? Let's talk about it. What is mutual fund? Ang mutual fund ay isang investment kung saan pinagsama-sama ang pera ng mga maraming investor. Kasama ka na rin doon. Tapos ito ay ini-invest ng isang professional fund manager sa iba't ibang investment tulad ng stock market, bonds, at iba pang financial asset. Paano kumikita sa mutual fund investment? May dalawang paraan para kumita sa mutual fund. Una, kapag tumaas ang value ng investment, tataas din ang value ng share mo. Ang tawag dito ay capital appreciation. Pangalawa, pwede ka rin kumita sa dividends o yung parte ng kinikita ng fund na binabalik sa'yo bilang investor. Bakit maganda ang mutual fund? Bakit ito magandang simula? Affordable. Minsan, 1,000 pesos lang pwede nang makapagsimula. Diversify. Hindi naka-invest sa isang company lang, kaya mas less ang risk. May nagmamanage by expert. May fund manager na nag-aaral at nagde-decide kung saan ilalagay ang pera mo. Perfect ito sa mga busy, sa mga baguhan na investing, at sa gustong matuto habang lumalago ang pera nila. Example, nag-invest ka ng 5,000 sa mutual fund. Ang fund manager, ginagamit ito para bumili ng share sa mga kumpanya tulad ng Jollibee, Ayala, SM, at Meralco at iba pa. Habang kumikita yung mga investment na yon, lumalaki rin ang value ng investment mo. Investing doesn't have to be complicated or expensive. Kung gusto mong simulan, mutual fund is good for first step. Kung gusto mong malaman kung paano magsimula or kung aling mutual fund ang bagay sa'yo, message mo lang ako. I'm here to help you to start your mutual fund investment and you can learn more about mutual fund. Dahil dito sa IMG, tuturuan ka kung paano ka mag-invest at paano mo mapalago ang pera mo ng tama. Iga-guide ka dito para matuto ka step by step. Kaya simulan.